Good morning guys! Nasa ibang lugar na naman kayo. Tingnan yung itsura ko. Grabe ang init ngayon. Sobra-sobra talagang init. Hindi ko pa na-check kung ilang degree, pero <laughs> grabe yung init. Ayan na, kaya ako nagbukas ng vlog. Today pala is Thursday, Holy Thursday na. And ito yung mga panahon na gustong-gusto ko manood ng TV kasi nga inuulit nila yung mga palabas about Jesus Christ. So mamaya manood tayo sa Princess Nakahiga kasi anong oras na kami natulog. Tapos, ayan, nag-order pala ako. Kaya ako nag-open ng vlog today kasi para maipakita ko sa inyo. Yan, umorder ako sa Thai Beauty Shop ng, actually, ito lang yung in-order ko, yung Melony nila kasi gusto-gusto ko talagang i-try ito dahil nga sabi, pampatanggal stress and tawag dito, nakakatanggal, ay, nakakasarap daw ng tulog mo sa gabi. So ito, itatry natin to, tas babalitaan ko kayo, i-review ko rin ito separately para may sarili siyang review. Ito, Advanced White times 10 daw ito. And then, meron siyang L-glutathione, melon extract, vitamin C, tsaka ginkgo biloba. 60 capsules na siya. Lagay ko price dyan sa ating description box. Ayan. So, sabi dito, take 1 to 2 capsules a day. So, gano'n naman lagi ang sinasabi nila. Pero ako, dahil first time natin itry siya, i-ano ko lang siya ng once a day siguro sa gabi bago matulog. Kasi yun ang target natin, yung makatulog tayo ng mahimbing. Actually, maganda rin naman ang ano, iba rin yung klase ng supplement na binibigay sa akin ng Xanthone Plus. Pero syempre gusto ko may madagdag din sa ano. Parang payat ko ditong part na to. <laughs> Ayan. Ito siya. Ayan siya sa... Ito yung kanyang packaging sa loob. Ito yung box niya. Ito yung packaging niya. Ayan. So, ito try natin siya mamayang gabi. Itatry ko tapos babalitaan ko kayo after 10 days or ilang days na medyo matagal ko na siyang iniinom para naman ma-explain ko sa inyo yung pakiramdam. At tapos ito naman, meron tayo ditong Melony na may SOD enzymes. Hindi ko alam kung ano yung SOD. Plus collagen booster drink. Ayan. This is from Japan. Yung Aishi Japan Premium nila. Tapos, isa-search ko kung ano yung SOD. Lagay ko na lang dito sa screen. Kasi hindi ko rin alam kung ano yung ibig sabihin ng SOD na nilalagay nila dito.
So, ito daw ay high in Japan Premium Collagen Peptides, skin, hair, nails, and joint support. Japanese melon contains more antioxidant. May vitamin C, white beauty in 2 weeks for immune boosters. Yun yung mga kiniklaims ng product. So, masarap daw ito. Mamaya titikman natin. Meron tayong yelo dito. Naglagay na rin kasi ako ng soft drink. So, mamaya tanghali, tikman natin to. Hindi ko lang alam kung ilang piraso siya. Isang box na to. Open na nga natin. Open ko na para makita nyo. Makita natin yung ilang piraso siya sa loob. Stevia yung kanyang sweetener kaya good siya for mga nagda-diet. Ayan o. Oh. Yeah, ito siya. Ito siya sa loob. So, sa isang box na ganito, meron tayong 75,000 na mg. Kasi bawat sachet, meron siyang 5,000 na mg. So, ilang piraso to? Ang dami. Ayan o. Mamaya, balitaan ko kayo kung anong lasa niya, kumusta siya. Kasi meron siyang mga, syempre, kahit melon siya, may ibang lasa pa rin siya. Ayan. So, kakain na muna ako guys kasi anong oras na. Kain muna ako. Pa namin walang patayan. Nag-order kami ni Princess ng merienda. Saging sa akin. Saging con yelo. Kay Princess naman mais con yelo. Diyan siya. Grabing init. Nakaidlip din ako habang nag-aantay ng merienda. Maliligo sana ako kasi nakaidlip ako. Masarap to guys kasi yung kanilang sugar, hindi siya sugar, kundi yema. Yema yung ginagamit nila. Tapos yung ice nila as in pudpud na pudpud. Lumabas kami ni Princess guys. Naligo na ako kanina kasi grabe yung init. Tapos lumabas kami. Grabe yung pawis ko. Nakikita niyo ba yan? Bumili kami ng ano ba tawag dito? Bibili sana kami ng bigas kaso sarado na nga. Dito na lang din ako bumili. Tapos, bumili na rin kami ng mga paper plate tsaka baso para sa Sabado. Diba, alis kami. Ayan. Kain tayo ng balot. Ha?
Malay nila kung alis ka.
Hindi, sinabi ko na, ikwento ko na. Ay, mali. Mali. Ang pinaputok. Mali yata yung binutasan ko.
May suka.
Tingnan ko. Sige, huwag na.
Oh, hingi ka na.
Asin.
Saka suka.
Kami.
Uy, grabe naman sa asin yan. Ganito lang. A pinch of salt. Ako na nga. Umigop ka ng suka. Ay!
Asin?
Oh. Ang grabe yung asim ng suka.
Okay na.
Juice nga yan! Juice naman talaga yan.
Baso yan.
Sisiw.
Kailan ka magpapak?
Sisiw.
Bukas pa.
Bukas.
Hmm?
Bukas. Ayan, tama. Ito, tama. May tamang way kasi kung saan mo siya pupukpukin eh. Pag dito may itim, wag dyan. Dito kasi may bandang taas. Para hindi masayang yung sabaw. Tapos lagyan natin ng asin. Kaya ko ito kinukutsara guys. Ayoko kasi masira yung sisiw. Ayoko yung kinakain siya ng hiwa-hiwalay. Gusto ko buo pa rin siya. Ano kaya palabas ngayon, nak? Noah? Noah's Ark.
Yan o, gusto ko ganyan pa rin siya. Buo pa rin siya. Dalawang binili ko kasi nakaka-high blood din yun pag masyadong madami.
We. Dalawa lang. Pero coke niya ganyan. Sasakyan kita. Tikman natin to, guys. Tapos, ay, ano ba una?
Lagay mo dyan, tapos lagay mo bas. Lagay mo tubig.
Ang bango.
Wait lang, uy, wait lang.
Ano ba yan?
Pakita ko sa kanya. Binablog ko yun.
Testing natin to. Tingnan. Dito lang, tapat mo.
Titimpla si Princess ng ano, Meloni. Meloni? Tama ba?
Uy, may chia seed.
Meloni
Meloni.
collagen something. Ayan.
May chia seed.
Ano?
Ala, ala.
Bakit kutsara? Ay, ano?
Okay na.
Tinidor.
Ala, ang cute. Ang bango niya. Ano yung ice cream sa Ace?
Lalagyan mo pa, tapos lagyan mo yelo mamaya.
Teka nga lang. Sabi mo patunawin.
Oo nga, ba't ang unti lang na tubig?
Ilan ba to?
Isang baso.
Mamaya mo. Walang mawala ng lasa eh.
Sige.
Okay na to.
Okay na yan. Tapos lagyan mo ng tubig.
Tapos lagyan tubig.
Ay, lagyan mo na ng yelo. Ayan, lagyan niya na ng yelo. Tinidor kasi. Sige nga, inumin mo. Sarap. Tamis. Anong lasa?
Yung ano, ice cream sa ano. Yung Ace ba yun?
Ay, oo. Ice cream na ano, melon. Melon din. Ganyan lasa.
Napakainit talaga guys. Nag-e-edit ako ngayon kasi ang unti lang ng vlog natin ngayon. Medyo hindi na naman tayo sinisipag. At wala rin kasing ganap, kaya wala rin ako masyadong vlog. Sa 30, may lakad kami. Mag-swimming kami sa 30. And hindi ko alam kung saan, pero sabi sa Batangas. Alam ko nasa Batangas, pero hindi ko alam kung saan area. Ay, saang banda sa Batangas, pero sabi sa Batangas. Ngayon, yun, magva-vlog din tayo doon, syempre. Grabe kainit talaga, as in, sobra-sobrang init talaga dito sa amin kaysa Dasma. Ewan ko lang dyan sa Manila. Tapos, meron pang calamity outbreak ba tawag doon? Nag-calamity outbreak na dito sa amin gawa nung sakit na pertussis, ganyan, sa mga bata. Mga marami kasi daw bata ang inaatake ng ganong sakit. Kaya, ayan, ingat-ingat tayo. Tsaka, kapag meron na kayong sipon or nararamdamang ubo, magmask na kayo kaagad para, kasi yun ang madalas na mabilis mapasukan ng ano eh, ng bakterya kapag may sakit na. So, dapat ready rin yung katawan nyo. Or, natatawa ko kay Daddy. Tinag ko kasi siya. Tinag ko siya sa Facebook yung ano, yung police kami. Of course, hindi kami kasama sa outing nyo. Tapos tinag ko siya. <laughs> Tinag ko siya. Tapos sabi niya nalulungkot daw siya. Sabi ko, bakit? Yung sabi niya kasi hindi daw siya kasama. Kawawa naman. Alert kasi sila ngayon, guys. Tapos ano, ang duty nila ngayon is 24 hours duty, 12 hours off. Sobrang onti lang ng off nila. Pero hanggang ano lang naman yan, hanggang April 1. Tapos balik regular na sila, 1 day duty, 1 day off. Ganun yung ano nila ngayon. Pero hindi ko alam, baka may magbago na naman sa schedule nila. Dahil ano nga ngayon, Holy Week. Kasi ganun sa kanila guys eh. Yung sa mga hindi nakakaalam ha, kapag holiday sa atin, sa mga normal na empleyado, kapag holiday sila, hindi. As in, alert sila. Mas marami silang oras sa work kaysa sa pamilya. Hindi sila pwedeng mag-holiday. Wala silang holiday. Binibigyan lang sila ng opportunity na mag-file ng leave hanggang 10 days, ganyan. Minsan 10 days, ganyan. Yan ang pinakamahaba nila. Bibigyan lang sila ng opportunity para makapagpahinga, magawa kung anong gusto nilang mga ano. Kaya ang ginagawa nga ni Daddy Chris, kapag pwede na sila mag-file ng leave, tinatanong niya ako kung meron ba tayong lakad sa ganitong ano, may pupuntahan ba tayo, ganyan-ganyan. Kasi itataon namin na may gagawin kami dapat sa leave niya kasi para hindi masayang yung leave niya na nasa bahay lang siya, ganun. Dapat minsan sa bakasyon, ganun. Pero hindi sila pwedeng mag-leave ng holiday like Christmas, Holy Week, Ano pa ba yung mga holidays na mga dumadaan sa atin? Basta November 1, di ba? November 1, November 2, mga ganyan. Hindi sila pwedeng mag-leave sa mga ganong holiday, sa mga ganong araw. Bawal sila. So, pwede silang mag-leave normal days. Ganon. So, yun. <laughs> Kaya nakakaawa din minsan na may mga time na hindi siya nakakasama sa mga outing, sa mga holiday season, sa mga time na walang pasok si Princess, ganyan, hindi siya nakakasama. Hindi ako kakain ng kanin, guys, kaya nagluto ako ng egg. Kasi gagawa na lang ako ng... Gagawa tayo ng egg sandwich. Tapos mamaya iinom ako na ito. Mamayang pag matutulog na ako. Tapos, okay, coffee naman. Coffee na naman. <laughs> Yun, so hindi pa ako tapos mag-edit. Nagluluto muna ako para makain. Ayan, dyan ka muna. Tubig. Excited ako dito. Gluta Meloni. Feeling ko maaga kami makakatulog ngayon kasi late na kami natulog kagabi. Anong oras na? Ay, hindi. Maaga na. Maaga kami natulog. Tapusin ko lang to. Tapos, pahinga na. Ayan. Nag-makeup-makeup na naman siya.
Ito.
Eyeshadow lang ginawa mo.
Hindi. Buo?
Ano? Buo. Ayan guys, nakadalawang vlog na ako. Pangatlo na tong gagawin ko ngayon. And siguro i-end ko na rin yung vlog para makasama ko na, maisama ko na tong vlog natin ngayon. Ngayong araw. Today is Thursday, Holy Thursday na. So wala naman kami masyadong ginawa ni Princess. Natulog lang kami. <laughs> At kung ano-ano. So isasama ko na rin to ngayon sa i-edit kong vlog para tuloy-tuloy bukas panibagong vlog na naman kung makakapag-vlog tayo. Ayan. So, i-end ko na yung vlog ngayon, guys. Thank you so much for watching. And huwag kakalimutan mag-subscribe sa channel ni Mayang Dyosa and also sa Royalfam Vlogs. Thank you so much for watching. See you in my next one. Bye. Ayan yung tsura nyo.